May bawal nga pala rito. Bawal po yung pangit ang post.
Turuan mo ako, kuya. Paano? Ganyan?
Ah, akala ko post, post pala. Bawal pala dito yung pangit ang post.
Binalikan namin ang kuweba ng Minalungao dahil gusto kong makita ng personal ang mga stalactite at stalagmite. At bukod dito, gusto ko ring magbaka sakali na makakita ng mga ahas sa mga singit ng bitak sa loob ng kuweba. Kaya isinama kong bumalik si Kamandag para dalawa kaming sumubok sa bagong adventure. Ang pagpasok sa isa sa mga kuweba ng Minalungao sa Nueva Ecija.
Hindi mapapagod.
Pero kung gusto nila pasukin.
Pwede natin pasukin to. Kung kaya.
Paano nakakapagod po? Paano mahirap?
Hindi naman po masyado.
Hindi, yung totoong cobra, hindi kayo nakakakita naman dito. Walang naliligaw
Sa dulo, no, isang...
Madalang. Pero may mga ano dyan.
Yung isang tour guide ko, nakakita akong ahas sa dulo. Kaya lang, hindi ko sila pinansin dahil matatakot yung guest ko.
Oh, tara, tara.
Dito, lalo na
Ano yan? Bababa tapos sa taas?
Oo.
Mm.
Hindi ba malalim yun, yung butas na yun?
Hindi naman po. Kasi hindi naman totally kakabila ko pa sa bato.
Ah, Akala ko dito kami manununton papunta doon.
Doon ka na.
Mm.
Kaya sabi ko wag na. Yun pala, ito akala ko, akala ko hukay na malalim na malalim na may matatalim na bato.
Pababa siya.
O, sige, Kamandagers, tara.
Tara na. Hindi mo dinala yung flashlight mo, mal- mas maliwanag.
Oo nga, hindi, na, din, nilagay ko, niwan ko na naman sa kotse.
Sasama ka, doggy. Uy,
Sa atin to, si Bobby.
ba't parang may pababa rin siya?
Po, sir. Isa-isa lang.
Ah, dito. Ayan, ikaw muna.
Ikaw muna. Ikaw, ikaw muna.
Umpisa na natin yung paglalakbay dito sa kuweba ng Minalungao, Nueva Ecija.
Naging adventurous na si Boss Lar.
Ah, ano?
Dito sa kuweba ng Minalungao.
Nako. Oh. Si Missus Kamandag, ayun po, naiwan na dun sa bunganga ng kuweba. At talagang hindi daw po kaya. Ang mga ahas, pag pumapasok dito, ang hinahanap nila ay mga singit na ganyan.
Opo.
Yan yung posibleng, diyan sila posibleng magkukoil. Parang nakita ko may gasgas, may pumapasok na hayop doon, no?
May bakas.
O, tignan mo, Kamandagers.
Ito.
Habang mahaba, hindi mo mamasok sa ahas lang talaga yung pwedeng pumasok.
Sa dulo nito, nakakita.
O, sige.
Dati nga yung sawa, andun na sa may pinto ron.
Mm. Malaki.
Nakakuha na sa kaysa may ganyan, naya lang namin.
Mm.
Pagka sila kita ng guest, hindi sila papasok.
Ginawa niya ako sa web, paniti siya.
<laughs>
Yung kuko na natin ng guano. May, may sama eh.
Ito, yo, yo po tayo dito.
Hmm. Ah, meron dito, kuwago.
Wago?
Ah.
Nasa unahan.
Nasa una.
Minsan nawawala na.
Ito po ay stalagmite.
Hoy, sabi mauntog dyan eh.
Unta rin.
At,
Limestone.
ayan, yung puti-puti na yan. Yan, ang ganda.
Pagka po pumatak kasi yan, tatama sa sa bato,
Might and type kasi yun.
stalagmite na siya.
Stalagmite. Ah, pag tumama sa bato, stalagmite.
Ayun po, ah, sir, tingnan niya. Yeah, type formation yan.
Ayan, ang presko dito.
Mula sa taas. Ayan, pag mula sa baba, pares nito, packet na gano'n, yan yung stalag.
Mga katas din ng
Ceiling and ground.
Ah, stalactite nasa taas.
Sa taas po yun. Apo.
Stalagmite.
Sa baba siya.
Ayan. So may payuko-yuko pa ng konti. Ah, Wow.
Ang presko dito. Masarap matulog.
Ang presko pero parang nakakatakot ng sobra. Kasi,
Kuweba.
mm
May bakas to.
Nang
Hindi ko lang po sure. Tingnan niyo po. Ayun siya oh. Paikot-ikot na gano'n oh. Ayun oh.
ah, oh, iba yan.
Gagamba. Ay, akyat pa tayo dyan?
Depende po.
Wag na.
Ay.
Nandiyan po kasi.
Wag na, wag na.
O, Kamandagers. Halika.
Akyat ka pa dyan.
Tanungin ko si Kamandagers.
Ay, ako, ayoko.
O, dito, dito, dito. Silipin mo lang.
Yan po yung pinakamaluwang na parte. Yung loob.
Ah, tapos may lagusan na doon.
Meron po yung lagusan sa may babaw na yan.
Pabidyo na lang natin kay kuya.
Ah, oo nga. <laughs> Ano, Kamandagers, papanig ba tayo?
Oo.
Ha? Oo?
Uy, ako ayoko. <laughs>
Okay lang masasabi niyo mga idol kay Boss Lar?
lang. Po,
Ito, may
Suko na ba o go?
<laughs>
Aha. Ayan o, umakyat na si Kuya. Ayan o.
Ah.
Tapos dito naman po dadaan yung
Sa mga pumapasok dito, ilan ilang porsyento ang tumutuloy dyan?
Ay, marami po. Pagka nagkaya yan eh.
<laughs>
Siguro, ano po siya?
Basta po may umakyat na isa, diretso na po yun.
Si Kamandag, Kamandag, dali mo tong camera, oh.
Hindi, may camera na siya. <laughs> Sige.
Hindi, malabo yung ano.
Sir, dito po kayo. Kaliwang paa.
Ah, ayan. Pumanik si Kamandag.
Pagdating po dyan, medyo yuyo ko ka lang doon.
Nako.
Para makapag
Dapat yung sa akin cellphone.
Nako. Pumapatak-patak pa yung tubig.
Doon sa baba si Boss Lar, oh. Hindi mo kaya yan.
Ito, dito na tayo sa taas.
May lulusutan dyan sa kabila?
Meron.
Meron po.
May exit po yan eh.
Oo.
Tapos pag nakaakyat po, hindi na dito yung balik. May iba na po siya.
Sa, pero makakaba, lulusot tayo doon.
Wala, boss LAR, hindi mo na kaya yan.
<laughs> Hindi, ang naalala ko, maiiwan ito dito eh.
Malalaki po yung mga ano, yung mga umakyat dito. Wala pa po yan ha.
one hundred plus kilos.
Bata, try mo.
Sandali. Maiwan ka na dyan mga puno.
O kaya ito, tubig ko.
Alalay mo na rin tayo.
Hindi na tayo dadaan pabalik dito ha.
Hindi na po.
Eh ako!
Nakalimutan.
Kalahati lang po timbang natin sa mga umaakyat dito. Diba? Yung ulo ko lang ng konti sila. Yan.
Matulis yan, oh.
Hawak ka sa tali.
Wala nang ganyan doon sa kabila, kuya. Pag, pag akyat, diretso na.
Pag nakaakyat, wala. Hindi naman total yung diretso kasi mayroong magsaside ka pa uli ng konti bago ka makalabas.
Ah, malapit na yung labasan dyan.
Malapit na.
Hmm, sige na nga, akyat na rin ako.
Ayan, kinaya ni Boss. Ano si, sino may sabing lolo na si Boss LAR? Yan o.
Senior citizen na babae dito.
Dito po, ito sa paano siya.
Mm. Ayan o. Kuya, pa paabot lang tsinelas ko, kuya. Ayan. Yan mga idol, ano masasabi nyo kay Boss LAR? Nakaakyat siya.
Hoy, wait lang!
Alalayan mo na, Chris, pagka ano.
Hindi, punta po muna ron. Ayun po yung lagusan.
Ay, ibig sabihin, nakakita tayo dyan?
Ayun po yung daan, meron.
Nakakita tayo dyan?
O, pag ano po, ayun. Papaso mo po yun. Lagusan na yun.
Kaya-kaya na pala naman, parang umakyat sa building.
Sandali.
Mga graduate na, ay college na, ay mga ano, yung mga estudyante ng Ateneo, ma'am, dito umakyat sila.
Kaya ng senior citizen.
Kaya
Ay, kaya ko rin.
Angat mo yung kamay mo. Kanang pa dyan, dyan sa may hawak mo yung kaliwa.
Tapos, tapos yung kanan paa.
Mag-iingatan niyo lang
Hindi, tawag po. Hindi sa mga
Kabilaan niyo muna. Tapos, ayun ma'am yung
Hawak po ma'am, sa loob ito ng paano.
Okay, dalawa kami.
Saan lang dito? Ganyan?
Opo, tama.
Ay!
Kaya niya, ma'am.
Dito, pasok, labas ka sa
Kapatid niyo, ma'am, hindi ka. Hindi ka mahuhulog, ma'am. Dito, ma'am.
Pumasok.
Okay.
Labas po sa tubig.
Ngayon, ma'am, yung...
Ay, sandali na yung slide ako.
Dito mo tapang, ma'am.
Diyan ka mawak sa lubid yan.
Oh, hindi naman, ma'am, Okay.
Lumapit ka rin eh.
Pag ganyan?
Okay.
Ah, lapit kayo rin eh.
Tapos yung paa?
Dito niyo naman.
Kukunin po yan. Kunin mo po rin po.
Sige, tatayo.
Sunod niyo po yung katawan niyo.
Eh, parang igaganon mo ma'am yung katawan mo. Ganun.
Yan, okay.
Sandali, hindi ko kaya.
Kaya niya, ma'am. Ma'am, ganito pinakamaganda, ma'am. Hawak mo dito yung isang kamay mo sa balikat.
Yun.
Ano niyo? Eh, sa balikat, ma'am. Hidiran niyo po ako. Tayo kayo, ma'am.
Huwag po tatanaw sa ilalim.
Okay, dito ka lang ma'am.
Lumabas po sa lubid. Yan. Labas sa lubid.
Hawak lang, ma'am. Tapos kabila mo yung...
Step po rin. Ang Kaliwa.
Lapit mo, ma'am, yung kaliwa pa mo. Yan. Tapos dito yung kanan.
Sandali.
Yan, tama yan. Okay. Tapos, kanang paa, ma'am. Ito ang Parang, uh, ilalat mo lang, ma'am.
Oh, sunod yung katawan din, ma'am. Sunod yung katawan.
Okay na. One, two, three, go. Yan. Okay lang, ganyan lang.
Kuya, hawakan mo ko.
Sige. Okay lang. Hindi po kayo mahuhulog. Hawak po kayo.
Kung may boyfriend ka, bumitaw ka muna sa boyfriend mo. Huwag sa lubid.
Okay.
Sige po, ma'am. Step. Yan.
Okay.
O, palalis ng kamay. Ayan.
Yan sila, ma'am. O, di ba?
Halika.
Hawak. Okay. Oh. Mahirap po ba? Mahirap?
Oo.
Meron.
Ay, meron pa pala.
Yan yung palabas pala.
Nakakatakot.
Oh, Kamandagers, yung mga sinasabi kong ibon na balin sa sayaw, dyan nagpupugad. Inaakyat niya ngayon yan. O ngayon, alin ang delikado? Manghuli ng cobra o manguha ng pugad?
Manguha ng pugad.
<laughs> Pero yan, parang may tubig na yan.
Wala, naglilina dito. Saan papunta yan?
Picture lang.
Tingnan natin kung ano ito pa yung ahas.
Picturean lang. Mm-hmm. Ah, posibleng meron.
Doon ko po nakita sa dulong butas eh.
Ito may...
Oh, oh.
Adulas na siya.
Madulas pala dito.
Hindi ka nasugatan. Hindi, hindi. Tingnan mo yung napakan mo, laging, laging ano, laging may haasa.
Kailangan safe po.
Halika na nga, ma'am. Mawa ka na nga.
Hmm.
Hindi, sapatos ko kasi madulas eh.
Yung kwago.
Oo nga, no.
Asan?
Eh, no, kunan mo sa ano, kunan mo sa iPhone.
Uy, may
Nakunan mo.
Hindi nyo kwago?
Tulog.
May baby yata siya, oh. Wala po. Solo lang siya.
Solo lang.
Malabo. Tulog siya.
Tulog po yun.
Meron.
Nung makita ko kasi siya, tumago siya ro, pinuntahan ko ngayon, walang butas.
Oo, oh, nasaan, nasaan na?
Cobra?
Malaki na mas yan yan.
Baka king cobra pa yan.
Ay, nagulat ako kay ate.
Paniki.
May paniki. Nakita niyo
Nagulat nga ako eh.
Ano ba yun?
Ayun na siya, nasa butas siya, nakatulog ko to.
Nasaan, nasaan ba?
Ha?
Hindi ko nakikita.
Kita mo, Kuya Jeff?
Nakita ko agad.
Sa gilid.
Hindi, hindi sa ulo po.
Pwede naman sa lapitan.
King?
Hindi, kaya lang, delikado tayo dito sa butas, no?
Ay,
Ah, may daan dyan. Ay, ito pala si...
Kanina ko pa tinuturo sa'yo daan.
Ay, mad- Mad madulas.
Di ba dahil dito kaya? Dumikit siya dito.
Papasok siya sa butas, sir, bro.
Pumasok na yan.
O, tara na, tara na.
Ito, to, to.
Saan?
Ayun, ayun.
Yung mga paniki.
Ba't may buhangin dyan?
Ay, mali.
Iupo lang po, upo lang muna po kayo, upo lang.
Malaki siya, pero malaki, malaki.
Oo.
O, tara na, tara na.
Tara, tara. Iwanan na natin dyan, eh. Talagang bayan niya po yan. Baka...
Nabula, nabulabog yung mga ano eh.
Oo, nabulabog pa yung mga paniki.
Ah, di natin- Hindi natin siya kukunin.
Ah, makakagat, ah, makakagat kagat tayong paniki. <laughs>
Ah, oo, tama.
Ito na, ito na naman yung nakakatakot na part.
Oo, yan, nakakatakot yung mga ganyan.
Ay, malapit na yung palabas lang.
Malapit na po.
Dito naman po, basta dahan-dahan lang yung kilo.
Ba't ganun?
Ito na po, pararainin na po natin sa adventure si Madam. Ayan si Ma'am.
May pumapasok na ganito.
Ah, ma'am, hindi po.
Ah, ano, ano kasi pangalan mo? Nakalimutan ko kasi.
Sino po?
Ikaw.
Crisanto.
Crisanto. Sige ba?
Pamangkin mo yung mga bata kanina kasama namin.
Tawag mo si Papa mo na pare.
Yan ang sabi ni Boss LAR. Hindi naman na si Boss LAR din.
<laughs> Eh, ano magagawa ko? Hindi naman ako makakababa dyan. Ano ka?
Dito ma'am, dito mo lalagay yung kanan ko. Ayan. Pwede ma'am yung kanin na yan.
Uy!
Ano po yan? Ay, ito po. Ito pa po ma'am, bitawan mo na yung isa. Dito ko na ma'am. Ayan, okay na. Tapos diretso po kayo.
Ikaw, huwag mo akong iwanan. Ako, ako muna bago ikaw.
Bahala ka na dyan, Boss LAR. Wala ka nang kasama dyan.
Okay yan. Tapos dito.
Walang yakakamandaggers ka.
Okay lang yan.
Hinawakan niya lahat yung mga dala-dala ni Boss LAR.
Sige po.
Tapos ako pang iiwanan niya.
Uy!
Bahala ka na dyan.
Kaya-kaya mo.
Mga idol, si Boss LAR, delivery na rin tayo. Bahala na doon sa baba yun. <laughs> Ayun si ate mo kaya nauna na siya.
Okay, okay yan.
Yan.
Kaya na yan. Basta ma'am, ano, yuko lang tayo. Ingat yung ulo. Baka tumama. Yuko lang ma'am.
Okay ba yung camera mo?
Bakit?
Bilangga po ng panig.
Hindi na, hindi na ako nagugulat sa tininervous ako kung bakit tumitingin.
Yeah, ma'am. Ganyan, ganyan katigas si Boss LAR, yan, no?
Kunan mo yung ilalim. Kunan mo yung ilalim, yung butas.
Parehas kami dumaan ni Boss LAR dyan. Ano, Boss LAR? Kaya pa talaga? O...
Ano magagawa ko? Point of no return.
Oh. <laughs>
Bababa dyan, Aber.
Ay, ang sikip dito. Makipot na dito.
Oh, nakita mo na yung ano?
Yung?
Lagusan?
Hindi pa.
Okay ma'am, yuko lang po tayo, baka mauntog. Pababa po ang katawan. Baba lang, baba. Okay po.
Dad, parang hindi ka kasya dito. Aray ko. Wait lang.
Okay lang po yun.
Okay na. Ay, ito na ba yun?
Apo.
Ay, sa wakas!
Ma'am, yuko lang tayo, konti pa.
Asan?
Okay, uh, yan, pwede ka na legend tumayo.
Dito na.
Saan?
Meron ka din te.
Pero mas na...
Video.
Asan ang ano?
Pero mas nakakatakot yung nauna.
Asan lagusan? Hindi, mas natakot ako dito.
Ako hindi. Mas natakot ako nauna.
Ay, ano lang yan?
Yuko lang po, baka tumama po yung ulo.
Pagdating mo pala dito, hindi ka na. Pag...
Ma'am, pwede kang bumaba muna rin para makapagpahinga.
Ay.
Eh, ganito pala yung labasan ng kuweba.
Tubig lang po ang gumagawa niyan.
Ay, tubig lang.
Konting patak ng tubig katas.
Ayan.
Okay kayo lang, sir?
Okay lang.
Yes!
Ayun na yung lago.
<laughs> Akala ko wala na.
Nakarating din tayo sa dulo.
Kasi yung nakikita natin kanina doon, dilim, puro dilim.
Oh, dilim.
Kaya, akala ko himatay na ako.
Biruin mo, Boss Lara, tayo pa lang siguro yung mga snake hunter na pumasok sa ganitong kuweba.
Snake hunter.
Ay, yung mga nanguhuli ng alupong <laughs> na na dumaan sa ganito.
Oo, oh, yung mga nanguhuli ng ulupong, ganun din rin yun. Tayo yung mga vlogger na snake
Oo.
Ma'am, akit na po kayo?
uh, hunter na
Hunter. Ha?
Ah.
Akit na po kayo?
pumasok sa kuweba na ganito, mga idol.
Okay.
Tara na.
Napakahirap at uh, masaya na nakakatakot.
Ay, hindi. Ah, hindi ko akalain si Mocha Puno. <laughs> Talagang sum sumama, akala ko may iwan na siya, babalik na siya kasi pwedeng balikan yan dun sa baba eh.
Oo.
Pero pag umakyat ka na, eh, hindi na.
Hindi na ako uulit.
Ano, sasama ka pang manguha ng pugad?
Hindi.
<laughs>
Hindi na ako uulit. Kahit sa kuweba pa yan.
Ang masasabi ko lang, Boss Lara, ay nakaka-excite pumasok sa kuweba.
Oh, nakaka-excite, nakakatakot,
Oh, kahit na nakakatakot, uh, masaya.
masaya.
Masaya ka.
Uh, kahit na mahirap na masaya, mga idol.
Uh, oh, so maraming salamat sa mga bago nating kaibigan, Brother Amang, si Crisanto, at saka si Brother Mario. Sila yung laging nandito sa Minalungao Cave para mag-guide ng mga tourist na gustong pumasok dito. Kabisado nila yung mga kuweba. Lalong-lalo na si Brother Mario na ang specialty niya ay yung pag-akyat doon sa ceiling ng mga kuweba para manguha ng pugad ng balinsasayaw. So, Uh, si uh, ano naman, si Brother Chris naman, uh, meron siyang nakahandang channel para ipakita yung mga adventures na ginagawa ng mga turista na pumupunta dito. Exciting, hindi namin makakalimutan yung karanasan na ipinaranas sa atin ng ating mga bagong kaibigan. At uh, na-touch ako talaga kay Mocha Puno dahil kasubuan po yung pagpasok namin kanina. Ilang feet ba yung pinakamataas na inakyat natin? Siguro kulang-kulang ng two hundred feet kataas yun. Hindi ko akalain. Hindi ako iniwan ni Mocha Puno. Na-touch naman ako. Tumayo ka nga.
Paano kita iiwan? Hindi rin naman ako makakalabas.
Akala ko pa naman. <laughs> Oh, sige po, maraming maraming salamat po.